Ito'y panghabang buhay. Ito'y pakikipagtunggali sa kasamaan. At tanggapin natin, tinatawag din silang mga demonyo at masasamang espiritu. Kaya po, sa ating buhay pong ito, habang tayo po ay naglalakbay, sa isang punto magdidesisyon ka. At sa bawat pagdidesisyon na yan, kadalasan, nandyan ang iyong mabuting anghel at guardian angel na magsasabi sa iyo, ito ang tamang gawin. Andyan ang Diyos. Mga ganitong mukha ang magpapakita sa atin sa mga iba't ibang sitwasyon. Gaya nito. Ayos ah. Parang nangaasar pa rin ah. Pero kasama niyan, lagi nandyan din ang Diablo. Oo nga eh. Ano, magkamukha yata ito? Isang tao lang ba ito? Pero parang mas bagay dito sa kaliwa, no? Parang ito yung mas fit na fit at tamang-tama. Okay? Anyway. Okay. Mga kapatid, ano ba yung kalaban? Sino ba yung kalaban? Warfare eh. No? Ngayon po ang katisismo, tinatawag din silang fallen angels. Okay? Fallen angels. Kaya sa katawagan pa lang, malalaman mo na mula noon, sila'y nilikha ng Diyos na mabuti, subalit, dahil sa kanilang sariling pagpapasya, sila'y naging mga demonyo. From being an angel to a fallen angel. Kaya, narinig niyo sinabi ko lang, di ba? Kaya sa susunod na may magsabi sa inyo, hulog ka ng langit. <laughs> Nako, magtaka ka na. Linawin mo, baka iba ibig niya sabihin na hulog ng langit.
I have been falling for 30 minutes!
Sapagkat isa lang alam kong hulog ng langit. Okay? Tinatawag yung demonyo. Kaya pa may nagsabi sa'yo, hulog ka ng langit. Aba, tanungin mo, ano ibig mong sabihin, ha? Okay? JP, hulog ka ba ng langit? Palagay ko sa itsura mong yan. Okay? Yeah. Kaya, ito po ang ating mga kalaban. We call them the demons, evil spirit, devil, the evil one. Yan. At ito ang dapat nating malaman, ano? Tagumpay ng Diablo kapag hindi sila napapansin. Tagumpay ng Diablo kapag hindi sila pinaniniwalaan. Tagumpay ng Diablo kapag naniniwala tayong hindi sila umiiral.
Sa kabila ng si Jesus ay ginambala ng Diablo at higit sa 10 beses siya ay may nakasalamuha, may inilapit sa kanya na inaalihan ng masamang espiritu. Si Jesus sineryoso ang Diablo. Ang mga santo, gaya ni Padre Pio, gaya ni San Juan Maria Vianney, na aming patron, Santa Gemma Galgani, mga ginambala nila ang Diablo. Kaya nga nakapagtataka kung bakit may mga tao hindi pa rin naniniwala sa demonyo. Kung kaya kung ikaw ay Katoliko, tingnan natin ang sinabi ni St. John Paul II. Okay? Sabi niya, if you do not believe in the devil, then you do not believe in the gospel. Kaya ho, sa pagpapatuloy natin ng series na ito, sana po ay paniwalaan natin at atin pong laging tatandaan. Oo nga no, naniniwala naman ako sa Diyos, pero dapat ka rin maniwala sa Diablo. Sapagkat ito ang tunggalian sa mundong ito. Although hindi talaga tatapat ang demonyo sa Diyos sapagkat hindi niya kaya ang Diyos. No? Kaya yan ang lagi ko sinasabi sa inyo. Pero lagi siya nandyan upang subukan kung paano tayo matatalo. Eh, ba't ba sila nandito? Ha? Bakit ba sila nandito? Ba't ba hindi na sila manahimik? Alam niyo po, dahil sa galit nila sa Diyos, at dahil hindi nila kaya ang Diyos, ang kanilang pupuntahan at aatakihin ay yung mga mahal ng Diyos. At ikaw yun. Ako yun. Tayong lahat mahal ng Diyos. Kaya hanggat hindi pa dumarating yung oras ng ating kamatayan, o hanggat hindi pa dumarating ang wakas ng panahon, gagawa sila ng paraan at gagawin nilang lahat para tayo ay hilahin, kaladkarin papuntang impyerno. Kaya po may mga magsasalita dyan. Uy, halika na rito. Parang ganito.
Hanap ka na ni Lucifer. Halika na dito.
Di ba? Kamukhang kamukha, ano? Okay? Kaya mga kapatid, ito lamang po ang ating mga pagninilay sa araw na ito. At ihanda niyo po inyong sarili sa mga susunod pa nating pag-uusap. Okay? Painit ng painit ito hanggang sa dulo. Kaya ang mahalaga, huwag tayo magpatalo sa demonyo, huwag magpatalo sa kalaban. Yes, we are in a battle, but then God is always with us. At sana yung konsensya na itinanim ng Diyos sa ating puso, lagi natin pakinggan ang boses ng Diyos. Maaaring magsalita ang Diablo, maaaring minsan mas malakas ang kanyang boses, pero ang ating pananampalataya ang dadaig sa mga kalaban na ganito.